At iba pa ang balita, palalawakin ng B A R M M L T O ang automation at itutulak ang sampung taong bisa ng lisensya sa pagmamaneho. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
Nakatakdang palawakin ng Bangsamoro Ministry of Transportation and Communication o M O T C ang automation ng Bangsamoro Land Transportation Office o B L T O upang maging mas madali at accessible ang pagkuha ng lisensya at pagpaparehistro ng mga sasakyan sa rehiyon. Ipinahayag ni M O T C Minister Termizie Masahud ang plano na magbukas ng mga bagong tanggapan ng B L T O sa Lamitan, Basilan at Maguindanao, gayon din ang pagtatatag ng unang regional office sa Cotabato. Sa pakikipagtulungan nito sa Stradcom Corporation, nakapag-issue na ang B L T O ng mahigit isang daan at sampung libong lisensya sa pagmamaneho at tatlumpu't anim na libong rehistrasyon ng sasakyan mula nang maisaayos ang kanilang sistema noong twenty twenty-one. Mayroon na ring renewal kiosk sa Cotabato na nagbibigay daan sa self-service transaction sa loob lamang ng tatlumpung minuto. Tinutukoy rin ng M O T C at Stradcom ang posibilidad ng pagpapatupad ng sampung taong bisa ng lisensya sa pagmamaneho sa B A R M M bilang pag-aayon sa patakaran ng L T O Central Office. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.